So ayan guys, nakakuha na kaming jambi lang. Alalalalala. Grabe, saglit na lang tayo. Muntik, muntik makapigtas. Agay, putik, buti di ako natinik. So ayan, magandang gabi mga kaprobinsya, no? Uh, kasama ko si Tito Jhul, ayan. Uh, ayan, oh. So nandito tayo ngayon sa gitna ng nyugan kung saan maghanap tayo ng tinatawag nilang umang. Ano ba ito sa Tagalog? Jhul? Ano ba sa Tagalog yung umang? Grabe, pawis na pawis pa ako. Kaka-out ko lang ng trabaho, no? Nag-out kami alas siyete.
Umang din yata.
So yun, tara. Uh, then pag nakahanap na tayo dito ng medyo marami-rami, eh, mangang ngangawil tayo ngayon. Sana may mahuli tayo. Ayan, samahan nyo kami. Tara, let's go. Hanap tayo. Ayun, oh.
Ito.
Dito, ang dami kagad.
Ayun. Hori! Nangagat. Gago.
<laughs>
Buang nga.
Ayan. So, ayan na. Tara, doon tayo banda.
Dun, dun, meron.
Ayun, oh. Yun, oh. Tatlo. Ayun, oh.
Dun.
Ang dami nila, oh.
Oh, laki.
Ito, yun, oh. Yun, tatlo. Yun, oh. Yung isa, patakbo na doon sa likod. Diyan, nagtago dyan sa may dahon. Diyan, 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 dito banda. Yan. Dito lang sila. Ayan. Uh,
Uh, uh.
butas.
Ayun, butas.
<laughs> Parang wala dito banda. Ayan, oh. Ay ba? Tara dito banda, men. Tara, doon tayo sa kabila. Doon tayo, papunta doon. Parang wala dito.
Dun, matigas.
Matigas daw. Matigas yung bahay niya. Saan kaya sila? Wala din dito banda. Doon lang ba yan? Sa may yung ano kanina? Yung mga ganito ano? Daw ng nyug. Angatin natin. Ayan. Tindaw, marami na. Ayan na. So, pwede na yan. Pero kailangan natin paramin. Dahil baka swertehin tayo. Ayan. Maghanap tayo dito. Saan? Ayan guys. Nakatago lang sila dito sa may ano, dahon ng nyug na patay. Grabe naman mga aso na yan. Hindi naman kami ng... Pati ba naman yung pampain? Pagbawalan nyo pa. Wala. Saan?
So ayun na mga kaprobinsya, ah, hindi na natin na-video lahat ng panghuli natin kanina ng pain, no. So nandito na tayo sa spot na yan, ah, nagatiktik na ng ano, ng tawag yan, Ng pamain.
Pamain.
So ito na oh. So ang lalaki ng pain na to. Ayan, ah, papain natin to. Sana mag-click dito sa spot na to, no? So ayan guys, nakakuha na kaming jambi lang. Alalalalala. Grabe, saglit na lang tayo. Muntik, muntik makapigtas. Agay, putik, buti di ako natinik. Yeah. Ayan guys, nakakuha na naman tayo. Ah, sabit ba siya? Putar, abot pati mata oh. Grabe mata ba oh. <laughs> So ayan na guys, ito live na live pa yung huli natin ngayong gabi guys sa pangangawil ano. Ayan sa pinangpain natin na umang. Alright, so may mga dalawang, wala pa rin mga dalawang kilo, mga isang kilo kalahati. So ayan, pwede na. So ayan, hanggang dito lang guys. Ayan, maraming salamat sa mga sumusuporta sa uh, Buhay Probinsya T V, no. Alright, uh, kasama nga pala natin si Kuya Jhul. So sa nahuli natin, siyempre uh, may pang-ulam na si Missus, si Bianan, tsaka si anak siyempre. Eh, solve na tayo dyan. Goods na yan. So ayun guys, hanggang dito lang. Ayan, maraming maraming salamat.